Tingnan ko lang kung anong nilutong mamaya, pagsasalo-salohan namin mag-ina, mag-ama dito sa aming bahay, aking pamilya. Ayan guys, oh, yung hinanda ng aking misis. Ayan. Ayan guys. Ayan yung pagsasalo-salohan namin mamaya. Sapit ng alas 12. Ayan guys. Ayan guys, yung pagsasalo-saluhan aming pamilya mamaya. Bukas kasi guys, maaga akong aalis sa airport. Tapos, alis ako bukas guys. Guys, Happy New Year sa inyong lahat. At masaganang bagong taon.